Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone at happy weekend na rin. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin yung isang bagay na napakahalaga po na tayo, yung very important po ang bagay na ito na dapat magkaroon po tayong lahat. So we will be talking about having extra source of income. Other source of income, kaibigan. Alam naman natin, no, na mahirap na talaga ang buhay ngayon. Halos lahat ng produkto, kaibigan, ay nagmahalan na. Marami tayong mga expenses. Ayan, kung mayroon kang pinapaaral, no, na mga students, ang mahal ng tuition fee, mahal ng pamasahe, kaibigan, and then lahat na talaga halos nagmahal na. And whether we like it or not, kaibigan, talagang we need to do our best para kumita tayo ng extra, para magkasya, no? Magkasya yung pangbayad natin sa ating mga expenses and then mabigyan natin na magandang kinabukasan yung ating family. Hindi lang ito para sa sarili natin, kaibigan, para na rin sa ating family. Kaya naman, di ba, marami sa ating mga kababayan, kapatid, no? Kahit mahirap, kahit hindi talaga madali, masakit sa dibdib, malayo sa family, pero ayun, nagwo-work pa rin sila sa abroad. Ayan, saludo tayo sa ating mga OFWs na kapatid, no? Sana safe kayong lahat palagi dyan at healthy. So kaibigan, bakit sila nagwo-work sa ibang bansa? Kasi nga, we need to do our best para lahat ng bagay para sa ikaganda ng ating family, mabigyan natin magandang kinabukasan yung ating mga anak, dapat gawin talaga natin, kaibigan. Pero dear friends, ito ha, sasabihin ko sa inyo, pwede tayong magkaroon ng other source of income kahit hindi pa tayo pupunta sa ibang bansa. Ayan, mas maganda kasi, kaibigan, na kumikita tayo ng pera while or habang kasama natin yung ating family. Ayan, so sa mga kapatid natin na OFW dyan, ayan, pag nakasave na po kayo ng pera, ayan, na meron na kayong enough money, at mag-for good na kayo dito sa Philippines. Okay, please po, kasi mas masarap talaga kasama natin yung ating family. Mag-save po kayo ng pera dyan sa ibang bansa and then magnegosyo po kayo rito. Maganda po talaga na may negosyo. Ayan. So yung husband ko po noon ay nag-work abroad and then umuwi po siya dito at 2011. And after that, hindi na po siya nag-work sa abroad. Nagnegosyo na po kami. But then, kaibigan, itong tindahan natin, no? Kahit pa masabi natin na magandang negosyo ito, we need to have another source of income. Kaya naman naisip ni Ate JB na mag-open o magsimula ng ibang negosyo. And thank you so much, God, nangyari po ito. Gamit ang kita ko, ang na-save ko na mga profits kita dito sa aming tindahan, no? Nag-ipon ko po kasi ako ng pera noon hanggang ngayon. Ginamit ko po ito Para pang-open, pagsimula ng ibang negosyo. Kaya naman ipapakita, sorry, <laughs> nabulo naman si Ate JB, no? Ayan, Bisaya pa kasi yung link ko si Ate JB. Kaya naman kaibigan, ipapakita ko po sa inyo, hoping to motivate you all, hoping to inspire you all, na magsimula rin kayo ng inyong negosyo, dear friends. Kahit maliit lang, magsimula tayo sa maliit, kaibigan. Walang problema kahit maliit lang ating puhunan. So ipapakita ko po sa inyo, kaibigan, yung aming other source of income aside from this tindahan. Again, kaibigan, gusto ko talaga na magkaroon kayo ng other source of income. Dahil hangad ko, kaibigan, na tayong lahat po ay asenso ang buhay, nakikita tayo ng pera kasama yung ating family. Ang hirap kaya malayo sa ating mga mahal sa buhay, di ba? So yung kaibigan, ipapakita ko na po ang aming another source of income aside from this tindahan dahil kaibigan, napakaganda po ng negosyong ito. Kaya kung may naipon ka ng pera dyan, why not? Magsimula ka na ng negosyo, kaibigan. Makakatulong po ito sa pag-asenso ng iyong pamilya. Ayan mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung aking other source of income aside from this sari-sari store business. Again po, ginamit ko pong pangpuhunan yung savings ko, no? Galing sa profit ko, sa kita ko sa aking tindahan. O tingnan nyo, maraming naglalaro, dear friends. Yung iba nakantabay lang, no? Kasi kaunti lang yung ating computers. Sira kasi yung iba kong computers, kaibigan. Yung tingnan nyo, no? Ano? Ayan, shout out. <laughs> Sila po, kaibigan, ay naglalaro po, no? May pustahan na nagaganap. May pustahan na nagaganap. Ayan, tingnan nyo, no? O, tingnan nyo. So, masaya ko, kaibigan, dahil puno ang ating Pisonet Cafe ngayon. Ayan, tingnan nyo, no? May pustahan kasing nagaganap, kaibigan. So, dito naglalaro sila. Yung kanilang opponent ay nandito sa kabila. O, tingnan nyo. Yung nilalaro nila ay Crossfire ata. O, tingnan nyo, di ba? Ang dami nila. Thank you so much, God. O, meron pa tayong customer sa labas. Unsay mo, dong? Gusto niya maglaro, kaibigan. <laughs> Kaso hindi makapaglaro yung bata kasi puno yung ating Pesonet Cafe. O, di ba? Ano pang hinihintay nyo, kaibigan? Kung meron kayong extra puhunan dyan, why not? O, di ba? Ito, kaibigan, medyo malaki talaga ang puhunan ng Pesonet Cafe. So, medyo yung isang computer po, pag bago, 15, 14, 20,000 pag maganda yung specs. Pero pag may second hand naman na 10,000, kaibigan, pwede na. So, yung 15,000 mo, gumagana na lahat. May coin slot, CPU, lahat na monitor, lahat na. EVR. Ayan. Ah, okay. Ito, 6,000 lang po, pero nandun na to noon. Ano na lang, Ewan ko kung anong exact term noon. Basta pinaganda lang ni Thomas, yung anak ko, kaya maganda na yung specs niya. Hindi naglalag. Ayan. So kaibigan, kung gusto kayong magkaroon ng ganitong negosyo, extra income, kung meron kang 20,000 or 30,000, meron ka ng tatlong computers, no? Mga second hand. Kasi pag bago, mahal kasi. O tingnan nyo, no? Yung computer ko sa una, isa lang, tapos naging dalawa, naging tatlo. Lapas na siya. Lagpas na 20, kaibigan, kaso nasira. Nasira, no? So, ang gumagana, anim pa lang ngayon kasi yung iba, ipapa-repair pa ni Ate JB. O, tingnan nyo, no? Di ba? Magandang negosyo, magandang source of income. O, di ba? <laughs> Yeah, thank you so much, God. So, again, kaibigan, ha? Ang aking pong Pesonet Cafe, amin pala ni Francis. Hello, Francis. Hello, shout out. <laughs> Ang amin pong puhunan, no? Ayan po ay nag-open kami siguro 2013 or 11, 13 ata, nakalimutan ko, no? Siguro basta lagpas sa 10 years ang aming Pesonet Cafe. Galing po ito sa profit ng aming tindahan. So ipapakita ko sa inyo, kaibigan, kung paano ako nakakuha ng pera, ginamit ko pang-open ng ibang negosyo, okay? So mga kaibigan, ito po, dito po nanggaling yung aking pangpuhunan sa Pesonet Cafe. Papakita ko lang sa inyo ha, kung paano ha. Ganito, kaibigan, no? For example, no, ito yung sales ko, no, yung benta ko sa isang araw. Sa March 13 po, 10,000. Kumukuha po ako dito ng 10%. Ito yung iniipon ko. So, ano ang 10% ng 10,000? Di ba 1,030? Itong 1,030, kaibigan, iniipon ko po. Ito, kaibigan, no, pag March 14, kaunti lang yung aking benta, 3,000 lang. 10% ng 3,000, 300 lang. So ito po, iniipon ko. Ito yung savings ko, kaibigan. Ganyan po ang ginagawa ni Ate GB, no? Mga 10% po ito sa aking sales. Yeah, ito yung sales ni Ate GB, ha. O, di ba? Tingnan nyo. So, for example, March 6, 4,000 lang yung aking benta. So, 400 lang po ang 10% ng 4,000. Yung 400, sinisave ko po. Lahat ng savings ko, kaibigan, nakatago iyon sa, hindi sa bank, sa akin ng alkansya, <laughs> dear friends. At naipon po lahat. Nakabili ako ng computer. Yun yung ginamit ko, kaibigan, yung savings namin, pangbili ng computer na umabot siya ng 20, more than 20 peraso, pero nasira. Eh ngayon, konti na lang gumagana. Yan, pag nakasave tayo ulit, bibili na naman tayo ng bago. Eh ngayon, wala akong pera, kaibigan, no? Kaunti lang yung pera natin. Ayan. So, naglalaro sila, kaibigan, na kaya minomotivate ko kayo, kaibigan, na sana, pag meron kayong extra pera, why not? Mag-open kayo ng ibang negosyo, hindi lang Pesonet Cafe. Yung pinapakita ko, kaibigan, Pesonet Cafe, kasi ayun yung malakas sa tindahan ko. Aside from Pesonet Cafe, meron din akong other business. O tingnan nyo, no? Nagpapautang tayo ng pera with interest. O, di ba? O, di ba? Ito, kaibigan, yung list ko. O ba? May humiram ng 5,000. 500 lang ang interest yan ha sa isang buwan. Ito, kaibigan, no? Tingnan nyo.
Iyon ay kaibigan, ito yung mga 5-6 best client ko. 5-6 client po sila kaibigan, tingnan nyo. Pag isang buwan, 10% lang yung tubo. Pag 2 months to pay, 20% ang tubo difference. Katulad nito, may nanghiram kay Ate JB ng 8,000, ang tubo ay 1,600. Ito po yung other source of income ko. Again, ang puhunan dito ay galing sa kita ko dito sa tindahan kasi wala naman kaming trabaho. Dito lang talaga. Yan, kung sasabihin nyo na Ate JB, kaunti lang po ang inyong sales, yung binta. Kaunti lang Ate JB, so kaunti lang yung profit. Paano kayo nabubuhay, kaibigan? Ito pong sales ko kaibigan, no, yung nakasulat dito ay binta lang dito sa mga grocery. Iba yung binta ko sa ice, sa yelo, sa printer, ito po sa bigas, iba po ang binta nilalagyan. Sa GCash, iba po. So, may kanya-kanyang lalagyan ang mga benta ko. Kaya, hindi ko masasabi na ito lang talaga ang kita ko everyday. Kasi sa grocery lang ito. Sa iba, tingnan nyo, rice. Iba ang lalagyan ng rice. O, di ba? Sa yelo, iba ang lalagyan ng benta ng yelo, kaibigan. At hindi lang yan, meron pang mga utang. Kasi nagpapautang si Ate JB, tingnan nyo. O, di ba? Hindi ito makwenta sa sales ko everyday kasi utang ito, di ba? Paid na. O, may umutang sa akin na 900. Paid na, kaibigan. Di ba? May umutang sa akin, umabot ng 1,180 yung utang. Paid na. O, di ba? Okay lang magpautang. Yan yung iba, 263 lang, paid na. Meron pa namang hindi pa paid. Ayan, ito, hindi pa paid, 670. So, yung iba, paid na. O, di ba nagpapautang si Ate JB at hindi ito counted sa sales ko everyday kasi nga utang. Tulad nito, 734, wala pang paid. <laughs> Pero babayaran naman yan, di ba? Dapat, kaibigan, marami tayong sources of income. Para asenso ang buhay natin, mabigyan natin ng magandang kinabukasan yung ating family. O, di ba? Ang dami na aking mga clients na naghintay sila kaibigan. Pagkatapos ng iba, sila na rin maglaro. So, thank you so much God sa blessings. Mga kaibigan, ipakita ko na po sa inyo yung aming maliit na negosyo which is our Pesonet Cafe. So, pangarap ko po ito noon kaibigan, no? Noon po, yung pinsan ko po siya yung nagmamay-ari ng mga Pesonet. Binibigyan niya po kami ng porsyento. I think 40% ata or ay, nakalimutan ko kaibigan, no? Or 40-60, 30-70%. So, it was okay po. Pero naisip ko na mas maganda talaga yung sariling amin, sariling akin. So, nagtayo ako kaibigan ng Pesonet Cafe gamit talaga yung savings namin. And thank you so much God, maganda po ang resulta. Ang lakas po kaibigan, lalo na pag may klase. Ayan, school days, marami nagre-research, nagpapaprint. Malakas talaga yung Pesonet Cafe. Thank you so much God. Kaya go kaibigan ha, kung meron ka ng extra puhunan dyan, why not? Kahit wala ka tindahan, no? Sa loob ng bahay or maggumawa ka ng maliit na space dyan, magkaroon ka ng Pesonet Cafe, printing business, Xerox business, maganda po ito kaibigan. Ayan, so pang one time lang no, yung malaking puhunan kasi mas medyo mahal ang printer.
Mayroong magpapaprint, ay mas medyo mahal, yung computer medyo mahal, pero okay lang, mababawi mo rin yan, kaibigan, madali lang. Kasi nga patok na patok ang negosyo ito. Pero kung ayaw mo ng ganitong negosyo, pwede ka magsimula ng other business. Nasa sayo na yan, kaibigan, kung ano yung passion mo, ano yung love mo gawin. Ang importante, may other source of income po tayo para mabigyan natin ng magandang kinabukasan yung ating family. Okay? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Please, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po, no? Malaki tulong ito sa aking family. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta ba, masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Aasenso tayong lahat, okay? Claim it. Okay, thank you so much. God bless.